Kain tayo, mga kapaps. Tanghalian, ala 1 na. Ulam ko ay tuyo at saka okra. Ayan, nilagang okra. Tapos mayroon pa tayong sawsawan, no? Ayan, ang sarap ng sawsawan. Tanghalian pa lang 'to, mga kapaps. Ayan. Tuyo at saka okra. Tapos sawsawan natin, mayroong sili at saka sibuyas. Namit. Malagak. Namit ka tuyo. Okra. Namit. Kasi ako sa kubo ko eh. Makarelate sa nangyari sa ampalaya ko, mga kapaps. Imbes nga kumita ka, balda pa. <laughs> Okra. Dami kasawsawan, no? Daming sibuyas. Sibuyas. Namit. Gusto kasi sa sawsawan, daming sibuyas eh. Wala nga lang ako kamatis. Tapos yung suka ko ay suka ka, ano, Hibyok. Yan, dami ko kasing suka dito eh. Meron pa ako ditong dalawang container na suka. Tuyo. Namit ah. Ala 1 na yung tanghalian ko. Nagtanim kasi ako ng saging.
Ay, tapos na ako mag-spray sa damo. Nahugasan ko na yung sprayer ko. Tsaka, by ni sunod na linggo, pwede na ako magtanim ulit ng mais, mga kapaps. Namit okra. Kanina nagtanim muna ako ng saging. Mga Lunes, magpanggas na ako ka mais dito sa kabila. Namit. Okra. Ang sarap. Yung okra, pinatong ko lang to sa sinaing ko eh. Yun yung naluto na yung sinaing ko, luto na rin yung okra. Namit ah. Sarap. Diyos, partner, tuyo, agoy. Sa probinsya kasi tayo, mga kapaps, huwag na arte-arte sa ulam. Ba? Hindi naman tayo lumaking mayaman. Lumaki naman tayo sa hirap at sa bukid. Ay, wala na duro arte-arte ah. Namit. Brownout na naman.
Diba? Solve na ang tanghalian. Okra lang at saka tuyo. O kahit okra na lang, ayos na. Kahapon, ulam ko, miswa at saka sardinas. Saka patola. Di ba? Solve. Karaos na tayo ng tanghalian. Namit. Okra pa. Ubusin na natin 'to. Last. Ay, kanamit, ah. Tapos higupan mo ka sawsawan, maanghang, oh. Namit. Ay, thank you. Solve na ang tanghalian, mga kapaps. Tapos na. Bye-bye, mga kapaps.